Andito po tayo ngayon sa pwesto ni Madam Rosa at ni Madam Sweet. Alamin po natin yung mga asking price ng kanilang mga gulay. Good morning, Madam Rosa. Talagang marami ka ng araw-araw na sibuyas na puti, eh. Ano ba yung storage ba yan? Saan po ba galing yan? Oh. Ah, Bongabong. Madam Rosa, magkano po yung ganito nating storage?
three eighty lang,
Oh, sabi nga ng manonood ko, ayaw na raw tumaas ng ano, ng sibuyas ngayon, ano. three eighty pa rin, sir, sa nanonood na nagtanong, nagsabi sa akin ayaw pang tumaas. Eh, yung siling panigang natin,
Yan, fifty lang po na
fifty. Anong ano to? Anong variety?
Um, two oh seven. Ay, mahikang
Mahika. Etong sitaw mo, anong ano to?
Negro.
Negro. Magkano si Negro?
Sandaan.
Sandaan. Sa talong natin, anong talong yan?
Propelica.
Propelica. Magkano yung Propelica natin? forty. Etong sampalok natin.
Ah, nilagat lang po dyan.
Ah, nilaga. Ito, forty per kilo.
fifty-five.
Ah, fifty-five per kilo, five hundred fifty per bundle. Eh, sa iba itong ano na to? Ang tawag dito? Saluyot? Oh, kaya na. dose, kaya twenty, fifteen, twenty yung ano. Yan. Salamat, Madam Rosa. Dito naman po tayo sa katabi niya, ang kanyang best friend. Meron po siyang dominong talong. Oh. Madam Sweet, Myla Sweet, magkano ngayon itong talong natin na bilog nito? Asking price.
forty po asking.
forty ang asking.
Pare ko, meron akong
Ito, meron din siyang okra. Yung okra mo.
ah, maputi-maputi, sino mo.
Yan. Yung okra natin, Madam Myla Sweet.
Okay po.
Yan. Yung okra natin, magkano ngayon?
Ano po? May po asking namin.
twenty-five, yan. Salamat po, yan. May bisita ka. Taga saan yung bisita mo? Kagulay natin yan.
Sa San Miguel, Bulacan.
Ay, kum-, kumu-, ah, Madam, Madam, anong pangalan niyo po, Madam? Oh, Madam Bernadette from San Miguel, Bulacan. Ilang beses po ba kayo namamalengke dito sa ating baksakan?
Every other day.
Oh, every other day. Bali, tinitinda niyo rin po sa palengke doon. Yan. Kamusta naman po yung palengke natin doon? Mabili ba?
Mabili ko ngayon.
Yan.
Matataas po gulay eh.
Matatas ang gulay ngayon. Oh. Lagi kayong bumibili dito kay Madam Sweet. Pati, ah, so okay, oh. Maganda kasi si Madam Sweet, ano? Kasi ang ganda ng bumibili, ano? <laughs> Yan. Ba, may gusto po kayo shoutout yan. Mapapanood nyo mamaya kung nanonood kayo ng ano natin.
Ah, shout out po yung anak ko pong bagong panganak, si Evangeline Rivera.
Ba, baka magsalita yan. Okay lang ako, mami. <laughs> Baka maganda. Okay lang po yan. Okay. Sa mga kagulay natin doon sa palengke.
Ay, mga kagulay daw, sa Malolos. Ah, dyan sa Malolos, kay Ate Cora.
Yan. Okay. Salamat po, madam. Ingat po tayo pag nangangalakal po tayo dito sa ating baksakan araw-araw. Salamat sa panonood ng ating video po.
Naka-update lagi. Ah, okay. At siyempre po, dito po tayo sa kaibigan ko. Yung kaibigan ko mabait, maganda, mahilig mag-travel. Ah, buwan-buwan po, nagta-travel po. Take note po, travel po sa ibang bansa, hindi lang po dito sa ating ah, bansa sa Pilipinas. Lumalabas po ng bansa to. Tanungin po natin yung mga asking price ng kanyang mga gulay dahil nakita ko po, napakaganda ng kanyang ampalaya. Yan. Si Madam Beth po. Good morning, Madam Lilibet. Uy, ang gag- araw-araw kaya tang gumaganda, Madam Beth.
Nako po, Diyos ko po.
Ano ba ampalaya to?
Mestiza po.
Mistisa, parang siya po, mistisa. Magkano yung asking price natin?
Sandaan po.
Yan, medyo angat ngayon yung presyo ng ating mistisang ampalaya. Eh, ano sitaw to?
Bulacan po.
Bulacan White. Magkano yung Bulacan?
one fifty po.
one fifty. Yan, sa nagtatanong sa akin kung anong variety ang maganda itanong. Ang palagay ko lang po kasi marami ako nakikitang Bulacan White dito. Mabili po siya at maganda rin po ang presyo. Anong talong to, Madam Beth?
Mucho po.
Mucho. Magkano si Mucho?
forty.
forty. Sa siling Taiwan natin.
Tayo po. Eh, one oh five po eh. Wala pa.
Madam Beth, kailan uli ang susunod mong biyahe? Magpapasalubong ka naman. Dami mo nang... Minsan mo lang pinasalubong, halls pa yata, kaya hindi pa yung binigay mo pasalubong. Bagay, imported yon. Galing ano yun, galing Australia. Sa susunod, saan ka ba pupunta?
Sa ano po, India.
Oh, sa India naman. <laughs> Yabang. Pasalubong ha. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Ngayon po ay June four, araw po ng Martes. Isa na namang mainit na araw ang gagawin natin ng pagtatanong ng mga asking price o yung mga turing ng mga kaibigan kasamahan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Muli po, samahan niyo po ako sa mga kaibigan kasamahan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price o yung kanilang mga turing. Tandaan niyo po ha, asking price lang, hindi pa po yan ang final prices. Para may idea po tayo, lalo na sa mga kaibigan nating farmers at sa mga nagugulay, kung magkano ang presyo ng ating gulay. Tandaan nyo, wholesale po to, kaya mababa medyo ang presyo nito kaysa sa retail.
Yan. Samahan niyo po ako sa ating mga kasamahan sa Kadora. At habang nanonood po tayo, please don't forget to subscribe. Sana po yung mga nanonood, matagal na pong nanonood sa ating video at nalilimutan lang isubscribe ang ating uh, YouTube channel, Dante V. Please don't forget to subscribe habang nanonood tayo. Pwede rin po natin bigyan ng isang magandang like ang ating video kung gugustuhin po natin o i-share ang ating video. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ito po sa mga kaibigan kong good boy. Kaya tinawag kong good boy ito. Ang gawain lang po nito, trabaho. Trabaho, pagpasok. Tapos nun, uwi na agad bahay para asikasuhin yung kanilang uh, asawa. Ganyan ka good boy yung mga kasama natin. Ayan, no? Mga sa mukha naman para talagang good boy na makikita sa pagmumukha eh. Good boy na good boy. Ito po yung good boy number two, good boy number one. <laughs> Good boy number two, magkano yung sigarilyas natin? Asking price ngayon. Wala si ate yan eh.
one five.
one five. Angat yung mga ano, no, sigarilyas. Itong ano natin, bonito.
Ayan po, thirty po ang ating presyo yan dyan.
Oh, presyo. Yun. Itong ano natin, morado.
Ayan po ay fifty lang.
fifty sa okra.
O, sa okra ay twenty-five lang.
twenty-five sa Taiwan.
O, sa twenty, one two na lang.
Eh, anong ano yun? Miracle yun? Miracle, miracle. Magkano?
Yes. Ay, doon po ay thirty lang ang kilo.
Magkano? Yung ampalaya mo, anong variety yun doon?
Ah, ano siya, mistisang maganda.
Mistisa, para yung mga jowa nyo.
Oo, mga mistisahin.
Oh, yan. Okay, magkano yung ganon?
Ay, sa ganun po ay isang daan ang hinihingi.
Tandaan. Ano yung talong? Magkano? Yung mahaba. Ano yan?
Ay, sa haba naman po sa segunda eh, two hundred.
Mucho? Mucho ba yan? Siguro two hundred.
Ah, mucho.
Oh. Busy yung partner may, may baka, eh, shoutout ko muna.
May ka-callmate po siya. Shoutout po sa mga minamahal ko dyan.
Ayan. Ang da, mga, ang dami, minamahal ko lang. Ang dami na naman.
Minamahal.
Eh, hindi ko na papashoutout yung ano ko. Busy yung idol ko, eh, no? Oo. Oh, ito yung walang hilig sa babae, ano? Good boy. Lima. <laughs> Una, uh, boss. Uh, sa, hindi.
Kaya binati ko lima kami minamahal ko. Ikaw ba?
Wala, walang jowa, eh. Walang sinashoutout, eh.
Yung lima.
Good boy, eh.
Taga Norzagaray, saka Tuguegarao, saka yung Sorsogon. Ay, shout out pala sa pinakamamahal kong asawa dyan.
Ayun, ganun talaga, good boy. Kaya sabi ko, good boy, eh. Kaya itong tao ni Ate Sally, mga good boy, eh. Ito yung kaibigan ko, mahilig pumatay daw. Pumatay ng ano, ng manok para ilitsyon. Alamin po natin yung kay Brother John yung kanyang papaya, magkano ang asking price itong papayang hilaw, itong talbos ng sili, meron din siyang sitaw. Yun, ampalaya, okra. Yan, medyo marami po siyang ano, uh, customer.
John, magkano yung papaya mo ngayon? quinse, yung talbos ng sili. twenty, thirty. Ano ang palaya yan? Misisa? Magkano yan? Asking price. Asking mo ng papaya ng ampalaya. Ha? ninety-five. Oh. Ibang, iba, isang libo yata eh, no? Ito nga ano, ano ba sitaw to?
Ilan ba? Walo, walo.
Oh, magkano yung mariposa?
Maria Posa.
Magkano, magkano, magkano yung mariposa mo? sixty asking price yan. Okay, maraming salamat, Boss John John. Ayan, si Boss Mac. Ito si Boss Dino, Boss Dino, <laughs> ngayon lang kita nakita. Kamusta na? Saan ka ba galing?
Eh, sa Laur.
Kasi ito, tinda nito, sibuyas lagi. Medyo nag... O, talong. Ano ba talong to?
Ah, Motso.
Magkano yung mucho natin ngayon? Asking price lang.
forty-five.
forty-five. Siguro naman, dire-diretso ka ulit ngayon.
Oo.
Ayun, kala ko nagsawa ka ng kumita ng pere. Ah. Ito, madam, ano ba ano natin? Ano ba, sa, ano ba ang bayan tayo?
Ay, tanawan po ba tayo?
Oh, tanaw, mata, eh, medyo ano pang binibili natin ngayon?
Ano lang po ang mura-mura dito.
Okay, sige po. Good luck po ha. Ingat po. Okay. Iba na. Eh, dito tayo kay Madam Santa. Alamin natin yung presyo ng kanyang ano, kamatis. Oh. Nga ganda. Siguro Vizcaya to. Madam, Vizcaya ba yung kamatis mo? Magkano nga yung asking price? Bumaba no? Bumaba siya. Kaganda ni Madam Santa sa video. Ano itong ano natin talong? Mucho Calixto.
Nay, bukas pa, wala kang siga.
Tanong natin magkano yung Mucho Calixto. Magkano yung Mucho Calixto natin?
Ala, nay.
Nag-alis kami po.
forty-five. Nag-alis na sila. Eh yung siling Taiwan natin? one ten. Ayun, medyo umaangat na. No? Kamoteng puti ba to? Magkano po yung kamoteng puti? twenty-three. Salamat, Madam Santa. Ay, yung sigarilyas mo magkano?
Eh, one seventy as.
Ay, ayun ang ginto ngayon, ano? Yung sigarilyas. Okay. Salamat. Ang ganda mo, Ate Santa, sa video. Sige, panoorin mo. Tingin kaya.
Eh, ba't pag napapanood ko kapangit?
Ay, hindi ano, ikaw lang nagsabi na, ano. Ito kay Peli, meron tayong ano, ah, Suprema. Peli, magkano itong Suprema natin ngayon?
thirty-five medium.
Eh, ah, thirty-five medium yung, oh, thirty-seven, thirty-six yung malaki, thirty-five yung medium. Suprema po yan. Yung ano natin, panigang natin. fifty. Yan, oh. Ano ba yung kinakain mo? Mali, ay, yung chopstick pa. <laughs> Di, di, di ko makakain yan pag ganyan. Oh, ano, magkano ba ito? thirty-five? fifty? Ah, five five. Anong ano to? Anong variety? May two oh seven o ano? May tayo. Salamat.
Dito po sa pwesto ni Madam Lorna, ang dami niyang talong murado, pati siling panigang. Madam Lorna, magkano yung murado natin ngayon?
Ang turing po namin, ano, forty-five. forty-five, forty lang, ano.
forty-five. forty-five, forty. Yung sa ano natin, bonito.
twenty-five po.
twenty-five. Yung okra mo maganda kasi ang ganda natin.
Ano po, ah, twenty-five po turing namin.
twenty-five ang turing. Eh, yung talbos mo ng gano'n, magkano?
forty po turing.
Oh, forty po ang turing o asking price ng ating ampalaya. Yan. Salamat. Ate Peli, good morning. Magkano ngayon yung ano natin, itong bawang natin na to, super white?
seven twenty lang po.
seven twenty dito sa Kanso.
ninety.
six ninety. Anong ampalaya to?
Ay,
Mistisa? Magkano yung mistisa ngayon?
mahal pa po, ninety.
Oh, ninety. Mahal nga yung anong ampalaya. Ito nga natin upo natin, balag, gapang.
Balag po.
Magkano yung balag ngayon? eighteen. Ayun talong mo, anong talong yon? Mucho? Eh, yung papaya.
Papaya, eighteen.
eighteen sa sandaan.
Taiwan, sandaan na lang.
Ay, bumaba, buma, ayaw, ayaw nang magtuloy-tuloy ng angat, ano? Okay, maraming salamat. Ah.
one ten na po kahapon.
one ten.
one hundred.
Oh.
Malaro yung presyo, malaro.
Oh, malaro, malaro. Sabi nga ni sir, malaro. Parang lalaki na playboy lang, malaro. <laughs> Yan. Ikaw, sir, mal malaro ka ba sa basketball? <laughs> Yun, sa basketball, malaro. Pero sa babae, hindi lang. Yung good boy.
Isa lang.
Good. Ayan, mga ganyan Ate Peli, ano, good boy. Uh, pag, hindi akit nagising. Dito tayo kay Jenny. Jenny, magkano ngayon yung ano natin, sibuyas na natin ganitong puti? three eighty. Yan o, sa magsisibuyas ayaw talagang umangat. Talagang nasa pako ng three eighty, correct, four hundred. Eh, yung ano natin, ba, yung ano, pula. O, tingnan, yung pula naman six hundred. Okay na yan, kaysa naman mapasok ulit tayo ng imported, ano. O. Pero sana kahit pa paano umangat ng konti, ano. Ah, sige, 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 madam. Salamat. Sana tumaas ng konti para naman sa mga magsasaka natin kaibigan, pati yung mga nag-storage, medyo makabawi sila. Ay, kay Tokayo, ang daming ano, pipinong bakla, pati Sophia. Ayun ang inaano niya, ano, yung Tokayo, Sophia, pipinong bakla. Alamin natin. Tokayo, magkano Sophia mo ngayon? thirty-three, yun, thirty-three. Sa nagtatanong po ng Sophia, thirty-three. Ayun, kay ano yan, kay Tokayo. Tanong din natin itong kanyang pipinong bakla.
Dire, bot. Dire.
Kaya yung pipinong bakla mo?
quinse po, quinse lang.
quinse, yan. Maraming salamat. Busy si Tokayo, kaya wag natin masyadong istorbohin.
Hindi, ado siya kay ano, Dugong. Kabate si Dugong bili.
My friend, ngayon lang uli kita nakita. Magkano yung ano mo, sibuya, ano natin, siling panigang?
fifty asking nila.
fifty. Bet, nawawala kaya yata sa circulation.
Dati lang ba to?
Oh, akala ko mayaman na, ayaw na magtinda.
Hmm.
Ere, merong ano, may si Ate Juliet. Ate Juliet, ano mais to?
Dilaw po.
Magkano yung dilaw natin? Asking price.
Hindi atin yun eh.
Ay, ay, Mad Mildred, ay, magkano ito, magkano ito ano natin, mais na dilaw?
Marumi na lang po namin po yung may-ari.
Saan?
Mildred!
Ayun. Ito. Ito. Mildred, magkano ba yung mais na? Ang layo-layo mo. Magkano yung mais natin?
Nagtitinda ako, ayun o.
Magkano yung dilaw natin?
Mais.
Yung dilaw.
Dilaw, dose, sampo.
Oh. dose, sampu yung puti.
Puti po, twenty-five.
twenty-five. Yan. Lalapitan ko lang po ah. Ito po. dose, one hundred twenty ang isang bundle o one hundred. Tapos itong ano, twenty-five yung puti, two hundred fifty per bundle. Ito, meron din dito kay Kuya. Kuya Imo, magkano na yung ano natin labong? forty. Itong sinibuyas natin, sinibuyas ba to? Ay, seven hundred. O yan, medyo mabuba na, mababa na yung sinibuyas. Oh. Salamat.
Wala, wala.
Ate Juliet, ano yung upo mo? Balag ba to? Gapang?
Gapang, sampo.
Sampo. Liit lang ano. Eh, yung ano natin talong, ano ba yung?
forty-five fifty po ang natuloy yung good.
Good. Ano yun? Ah, mucho ba yun?
Ano po yun? Calixto.
Calixto. Yan, salamat. Anong ginagawa ng babae dyan? Ah, naglilista. Okay. Okay, salamat. Ere, oh, himayin uli natin. Magkano na yung pechay? Pabago-bago yung presyo ng pechay ngayon. Medyo mahal ngayon eh.
Meron pa ngayon eight hundred, seven hundred hanggang six hundred.
Nako, eight two seven six ang naglalaro ay ang mus- mustasa.
Mustasa po natin hanggang eight hundred hanggang isang libo.
eight hundred hanggang isang libo. Medyo mahal pa rin yan.
Maganda yung dalawa na yan.
Ate Bioli, anong itong talong mo? Mucho ba ito? Magkano to? forty, thirty-five. Yung beans natin. sixty, sixty-five. Salamat, Ate Bioli, kung maganda. Yan. Happy, happy birthday nga pala kay Ate Bioli. Happy birthday. fifty-four. fifty-four ba? Ay, sixty-four pa. Sorry, kala. Kala ko sir, fifty-four lang. sixty-four pala. Saan ba ang blowout natin? Wala pa tayong blowout. Kaya pala na. Kaya pala, formang-forma yung Ate Bioli. In love, nakakulay red eh. Oh, yan.
Kasi nakaka...
Kaya nakapula.
Oh, pula. Wala man lang pamerienda ba dito? Ah, mamaya daw. Imbitado, imbitado sa kayo sa kanila. Salamat, Ate Bioli. Happy birthday. God bless. Ere sa kaibigan ko. Good morning, kaibigan. Kaibigan, magkano yung bonito natin ngayon? Asking price lang.
thirty-five.
thirty-five per kilo, three hundred fifty per bundle. Yung patola natin palikpik.
twenty-five.
twenty-five sa ating, ito, ito, ito yung ginto ngayon eh.
one seventy.
Sigarilyas. one seventy yung Taiwan.
one one.
one one. Ayun, luya. Isa pa itong luya, ma.
Yan, ang ginto.
Oo, ginto rin. Magkano to?
one five.
Oh, mababa pa nga dati. one six, one seven eh. Uh, itong ating, ano, itong, ano ba talong to?
Mucho.
Mucho, magkano si Mucho?
forty-five.
forty-five. Salamat po, idol ko. Ito po isa sa idol ko dito sa Baksakan. Ang pogi, masipag, mabait, nasa Kadoro. Yan. Sana ganyan din ako. Dito kay Madam Che may pulsa. Good morning, Madam Che. Madam Che, magkano yung mustasa natin? Ay, pumapayat ka ata.
ninety sa konsume.
Oh, kasi kung sa may ninety, mahal talaga.
Dito kayo ulit.
Eh, yung ano, yung mustasa.
Ano kaya?
nine hundred.
nine hundred din, pareho.
Ano kaya naman ang
Ang laki ng pinayat ni Madam Che, ano? Ba't naman tumatawa ka? Ah, sinabi ko lang puma... Sinabi naman eh, sinabi ko lang pumayat eh, tumatawa na ito. Pumayat talaga. Nagda-diet siguro, ano? Ano?
May problema.
Ayan, oh, ang laki ng pinayat, oh. Yung likod lang, numipis eh.
Di ba sabi ko, isasamahan niya ako ni Aklit niya?
Wala na naman si Madam Lani natin. Bossing, talagang ayaw mo na bang pabalikin? Pinalayas na ba, ha? Ha? Kape. Ay, ito na, talagang pinalayas. Madam Lani, sorry ha, talagang ayaw na yata. Pinalayas na ng tuluyan, ayaw ka nang pabalik eh. Magkano yung singkamas natin, mga boss? thirty per kilo. Bali, uh, saan po galing yan? Zambales. Ayan, masarap sa Zambales. Pag kayo nangangailangan ng uh, uh, ano, singkamas na pang ano, lumpiang sariwa, ayan, dito lang po kay... Ba, palitan na natin to. Ano, palitan na natin. Pinalitan naman niya. Ah. Oh, El Elmer na lang, kay Sir Elmer. Lani, pinalitan ko na rin peso mo. Elmer na lang. Okay, salamat Sir Elmer. Okay. Boss Jay, magkano nga yung repolyo natin?
two fifty lang, boss.
two hundred fifty sa labanos.
two hundred.
two hundred sa patatas.
one one fifty.
Sa wash nating carrots, seven hundred sa sayote.
seven hundred. six hundred.
six hundred. At magkano naman po sa manggang hinog natin na masarap matamis, five fifty.
Isang box.
Isang box, five fifty, ilang kilo po yon?
twenty-nine.
Napakaganda naman. Tindera ba to o model?
Model yan.
Model ng mangga, no?
Model ng
Model ng mangga. Yung mga tindera dito, hindi mukhang tindera. Parang mga model, ano? Okay, maraming salamat, madam.
Ah. Yung alugbati natin, wala, wala na alugbati yun, Sas. Magkano yung alugbati ngayon, boss?
Ay, fifty.
Ah, Nori, magkano yung alugbati?
Ah, twenty-five po, bossing, twenty.
twenty-five, twenty. Malapit na matapos yung pinapatayo mo asyenda dito, ano? Ang laki, oh.
Eh,
Pinabali na yun eh.
Oh, one ten.
eh, oo nga, eh, ito nga ako kanina.
Yung magaganda, sir, eh, mga mahaba yun, ah. Okay. Dito, be.
Ating mais ay two thirty.
two thirty yung ano yun, yung puti. Puti yung yellow. Oh, walang yellow. Boss, wala tayo ngayon, ano, yung halaya. Ayun, magkano yung ube natin?
twenty.
Dito lang po, mayroong ube kay Boss Oji. Yan. Eh, yung galyang natin.
four fifty, four eighty yung medium, yung big, three hundred.
four fifty. Yan. Yan. Pero kung gusto nyong yumaman, gayahin nyo lang po yung babaeng ito. Yung madiskarteng babae na ito. Idol ko po ito eh. Yan, idol ko. Basta sa diskarte na magandang paraan, good na good na paraan. Ito lang po. Oh, maraming salamat po. Ayan po mga kaibigan, mga kapalengke, mga kapwa ko Cabanatueños. Proud to be Cabanatueño ang ating latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Dito lang po yan sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po sa Barangay Magsaysay Norte. See you po again tomorrow sa ating susunod na update. Ingat po tayo. God bless us all. Bye-bye. Muli po, ito po ang inyong kasama, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.